Hello guys. Uh, dinner. Ang simpleng ulam ko ay uh, apritada, uh, paksiw na tulingan, at uh, siyempre yung uh, pang dessert, yung tang or juice. Flavor niya is uh, pineapple. Yun guys. At ito ay luto ng misis. Masarap siya guys. Sarap. Apritada at saka paksiw. Tulingan. So kain po tayo. Pandagdag lakas. Ang ano niya is uh, apritada. Ang uh, ingredients. Ano bang ano to? Ang nakalagay niya is ano yung patatas, carrots, at uh, at marami pang iba. Ang nakahalo para sumarap guys. So kain po. Pag ganitong ulam, masarap. Um, parang hindi mo na maalalang mag-diet. Kasi pag dinner or gabi, ah, nakakatakot pag uh, kain ng marami kasi alam mo naman pag gabi wala, wala naman tayong gagawin. Matulog lang. Walang isipin. So, as much as possible, um, diet muna, diet. So, kain po tayo. Pandagdag lakas, guys.
So yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. At uh, magandang gabi po sa atin lahat. God bless.